Hello guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. This is your Junrey P H. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo ang mga settings na dapat nating i-turn on para makakuha tayo ng maraming followers at views kahit nagsisimula ka pa lang. Kaya make sure na sundan at tapusin mo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na content. Let's get started! Buksan ang Facebook app at i-login ang account mo. Pindutin ang tatlong linya. Pindutin ang setting icon. Scroll down. Dito sa Audience and Visibility, pindutin ang How People Can Find and Contact You. Dito sa Allow Search Engines Outside Facebook to Link to Your Page, i-turn on mo ito. Dito naman sa Allow Your Page to be Recommended to People Looking at Similar Pages ay kailangan din natin ito i-turn on. Kapag na-turn on na natin itong dalawa, pindutin ang back button. Pindutin ang followers and public content. Scroll down. Dito sa country restrictions, kailangan po natin i-turn off para yung mga video mo ay makikita sa ibang bansa. Para ma-turn off natin ito, pindutin ang view. Pindutin ang restriction type. Pindutin ang hide from certain countries. Pindutin ang back button. Pindutin ang countries. Dito kapag may nakaselected countries, pindutin ang X button. Pindutin ang back button. Pindutin ang back button. Pindutin ang age restrictions. Dito sa age restrictions, piliin lang natin ang public para kahit bata ay mapapanood nila ang mga video mo at may chance na mag-viral ang video. Pindutin ang save. Yan lang ang mga settings na isa sa makakatulong na dumami ang followers at views sa Facebook mo. Take note, ang settings na nababanggit natin kanina ay available lang sa Facebook page. Remember, dapat pa rin natin mag-upload ng original video at sumunod sa community guideline ni Facebook. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na content. Thank you for watching.